Talaga si PBBM, grabe ka naman. First time ko siyang nakitang ganyan. Oo, grabe. May pangiti-ngiti pa. Grabe ka, PBBM. Alaskador. Nang aalaska na siya. Nang may ngiti. Diba? Pero sober. Walang mura yan. In fairness, <laughs> mga ka-clear. In fairness, walang mura. Pero grabe ka, PBBM. Ngayon ka lang namin nakita ng mga ka-clear na ganyan, ha? Tuloy mo lang. <laughs> Tuloy mo lang.
A few moments later.
Matapang naman siya eh.
Matapang naman siya.
Hindi lang siguro nakikita ng tao kasi hindi siya palamura. Hindi siya nagmumura. Kasi hindi naman makikita ang tapang ng tao sa pagbabanta, sa pagmumura, sa paninigaw. Hindi doon makikita ang katapangan ng tao kung paano siya mag-lead at kung paano umaandar ang gobyerno at yung mga tao niya, doon makikita kung magaling kang leader at matapang ka.